Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa inyong lahat dahil naging mabuti po kayo manonood. At muli po, ako po si R J Ancheta. You can follow me po sa Instagram po. Um, at Facebook page ko po, sa Facebook page ko po at official R J Ancheta. And ang Instagram ko po, Ancheta underscore B E N J R E T A underscore. At muli po, sino nga po yung may Facebook dito? Uh, inaanyayahan po namin kayo na please like, follow, and share po ang Facebook page ng Sining Pinagpala Theatre Foundation po for more updates. Um, para updated po kayo. Yun lamang po, at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yun lamang po, at maraming maraming salamat po I love you! At muli po, ipapakilala ko naman po ang aming napakagaling na Maria Clara po. Palakpakan po natin, walang iba kundi si Miss Shomel Santiago!
Thank you, Aldrich. Nag-enjoy ba kayo? Magandang magandang hapon bukod sa literal na mainit. Maraming salamat sa napakainit na pagtanggap ninyo sa aming palabas na El Filibusterismo.
Mainit talaga, literal.
Siyempre, this show will not be possible with the collaborative effort po ng uh, Sining Pinagpala Theater Foundation Production. Starting off with, uh, ano yan? Isa pa? Mag-E L P kayo uli next year. Next year. Siyempre, pasasalamatan natin ang production. Starting off with our production stage designer. Salamat, Roxanne and P L Ferreras. Thank you so much sa ating uh, M D M Lights and Sounds para sa ilaw at sa papel. Ang uh, aming mga backstage managers, of course, Ryan De Los Santos, Cheche Maniago, and Ashley Maniago. Yung nanggugulan sa atin, ang aming effects manager, Ray Maniago. Bumibingit po. At uh, syempre, ang ating pong production manager, palakpakan natin, Miss Love Villegas. Alam niyo ba na kayo ang huling-huling El Filibusterismo para sa season na ito? Kaya maraming maraming salamat. And uh, tatawagin ko na ba ang aking... Uh, ang lambot ng labi mo. Ano, promise? Nahiya ako. Anyway, gusto kong uh, imbitahan ng lahat na manood Ng uh, Attorney Lilet Matias sa G M A Channel seven. three twenty ng hapon po yan, Mondays to Friday. Okay! Tatawagin ko na po ang lalaki ko lang kasing lambot ng labi! Ang napakahusay po namin sumakanta sa palabas na El Fili. Palakpakan natin, please welcome Sir Joseph Ison. Alam ba namin ang ginagawa ng first time sa stage ngayon? Ah, okay. Panindigan mo, isoli mo yung ninakaw mo. Ah, ngayon.
Maraming salamat po, Mister Louis Santiago, ang aming napakahusay na maganda ng El Filibusterismo. Magandang hapon po sa inyong lahat! Kamusta po kayo? Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan kahit napakainit. Nagustuhan niyo po ba ang aming pagtatanghal? Maraming salamat po kung gayon at salamat po sa Diyos. Nawa ay naunawaan po ninyo at hindi lang uh, isa puso, isa isip sa puso ninyo ang gustong mensahe ng marating ng aming uh, bayani na si Jose Rizal. At uh, maraming salamat po sa Diyos at kami po ay uh, nakabahagi ng talento mula sa Kanya kahit po sa maliit na paraan. Maraming salamat po sa inyong lahat! Sa mga guro, kayo po ang dahilan kung bakit po kami nagpapatuloy. Ito po ang huling pagtatanghal ng El Filibusterismo. Magkikita-kita po tayo muli next year, next season, at God willing po yan. Sa ngalan po ng Sining Pinagpala Theater Foundation, kami po ay nagpapasalamat sa aming mga directors. Palakpakan po natin Direk Sweet Villegas at ang aming founder, ang aming ina sa teatro ng Sining Pinagpala, ang aming composer, writer, lyricist, at naglatag ng mga musika.
Paki-guide niya si ma'am. Ma'am, dito ang daan sa gilid po. Yan. Baba kayo dito, papapicture tayo lahat kay Ma'am Tibesa. Ayan. Si Ma'am Tibesa po ang teacher ko noon sa MAPE. Nung ako ay isa sa mga estudyante ng Pulo National High School. Ayan. Ay, estudyante. Hindi ko maintindihan, pinagtyagaan ako ni Ma'am Tibesa nung na kumanta eh. So ngayon, uh, retired na ang ma'am. So ito ang gift ko kay mama. Bigyan niyo ng magandang shot, mama. Guys, pa-picture muna tayo kay Ma'am Debesa.
Hindi kasi ako nakapagtanong kay na retirement eh. So, ma'am, ito ang gift ko sa inyo, ha? Kasama natin sila, yan. Guys, picture muna tayo with Mama Cecilia de Mesa. Ma'am, tingin po ba kayo ngayon?
Ang bango naman ni ma'am. Fresh na fresh.
Ayun, ayun. Oh. Ulit po, ulit. One, two. At dahil dyan, ma'am, may regalo ang Sining Pinagpala sa inyo. O, amin na lang yun. Happy retirement po, ma'am. O, baka may sasabihin pa si Ma'am Devesa.
Maraming salamat, Sining Pinagpala, especially sa aking choir member conductor.
Yun naman pala, oh.
Yes, bago ako mag-tenor.
<laughs> Sample. Sample, sample.
So, napakaswerte natin kasi, alam niyo ba itong batang to?
Sample. Sample. Kaya pala to.
Super humble.
Sobra.
Sobrang humble, sobrang bait. Hindi dahil binigyan mo ako ng ano ha, ng gift. Pero talagang saludo ako sa batang ito.
Bata.
thirty-nine years in service ako, pero isa siya sa napaka-successful na naging estudyante ng Pulang National High School. Yes, I'm proud to say, swerte ng mga staff. Totoo naman, di ba? Napakabait ng inyong si Jana, ang inyong marketing director. And thank you very much. Thank you. Naiiyak ko.
Okay, sige po.
Sam, sample.
Yan! Salamat po!
Sample.
<laughs> Ma'am! Ma'am, Ma'am Devesa! Ma'am Devesa! Asan si Ma'am? Sabihin niyo lang kung gusto niyo iuwi si Simon, ha? Ako nang bahala, ha? Thank you, ma'am. Thank you po. Okay, guys! So, bilang pasasalamat ng Sining Pinagpala, ayun, nakabunot na sila. Ah, ano na? So, school head po muna ulit tayo. So, ulitin ko po ulit, pag wala school head, bunot po ulit tayo ng panibago. Ano po? Salamat po.
School head. Ito po, si Jana Charmaine. Apo. Apo.
Ang nanalo po ng five hundred thousand pesos. Kalahati milyon. five hundred. Ay walang iba kundi ang napakaganda, napaka-sexy katulad ko.
<laughs>
Kabarkada ko to. Barkada ko to, nagpupunta kami sa mga bar.
Patropa.
Walang iba kundi si Missus Mirna Basco! Andyan po ba? Ma'am Mirna? Andyan?
Wave na wave.
Wala? Kala ko pa naman andyan.
<laughs> Nasa, nasa bar pa, nasa bar pa.
Maganda pa yung reaction ko. Ha?
Puyat-puyat.
Parang nasa bar pa.
<laughs> Puyat.
Baka puyat.
Hindi, hindi, hindi. Record lang tapos.
Ah, ito naman ay kabarkada ko rin dati.
So,
Ito ay actually ex-boyfriend ko. Ah, babae ba to? Babae ba to? Hindi, ex-friend. <laughs> Dahil nag-away kami sa boyfriend ko. Walang iba kundi si Doctor Edwina Talavera! Andiyan si Ma'am? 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 Ikaw ko, ma'am!
Kaya nakita ko si Ma'am kanina.
Basilio, si Basilio. Ang kulit mo. <laughs> Nag-show na naman. Continue.
For one thousand pesos po, Miss Emily Embate. Embate. Congratulations po, nandiyan po ba? Nandiyan po. For one thousand pesos po, Miss Sherilyn Leyos po. Nandiyan po. Congratulations po.
Meng, Meng ka na. Two.
two thousand pesos. Congratulations to Cynthia Marquez.
Tolentino.
Missus Cynthia Marquez.
Tolentino.
Wala. Wala na ba?
Four. Three. Tolentino yun. Three. Wala rin to. Sige, tawagin ko muna. Ay, ikaw muna. Meron.
two thousand pesos for Miss Shireen Legisma. Nandiyan ba si Miss Shireen? Wala din. Okay.
Sayang.
Pwede ba pag wala, paghatian na lang namin ni May? <laughs>
Eto, sana nandito na to si Miss May Natividad. Wala pa din? Ah, sige. Parang mabubunot na natin lahat to. Walang laman. Mister Mario Javier. Ayun, nandyan si Sir Mario. Nandyan po? Congratulations. two thousand pesos.
Hello po. Ayan, bago ko po i-announce yung nanalo ng three thousand pesos, ilalagay po ako. Follow niyo po ako sa lahat ng social media accounts ko po, sa Facebook page, TikTok, I G, at sa YouTube po, Joseph Ison, I S O N. Ayan. Tapos, uh, ayan, ipapalo po ko kayo, promise. At ang nanalo ng three thousand pesos, Mister Arnie Tolentino. Wala rin.
Ito na next. Teka nga, tanungin ko nga. Wait lang. May school head pa po ba dito? Apa, si Sir Samson. May isa pa po ba? May isa pa po? Wala na? So, si Sir Samson na lang? Okay. Ayan.
At ang nanalo ng three thousand pesos, ang aking tukayo, Mister Jose Samson Junior
Ah, bunot naman tayo yung school naman po. School naman. Ah, ah, lima, lima.
Ilan po? Lima. Ay.
Ah, bunot na, bunot.
One, two, three, four.
Five. Bunot.
Pang lima ako. One, two, three, four, five. Lima mo, boss?
Lima, lima.
Si, ah, sino una? Wala. Ay, yan na, yan na. five hundred po. Five daw, five.
Okay na?
Apo, okay na po.
Sound makakatanggap ng five hundred pesos, Balibago Integrated High School, Vista Extension. Congratulations.
Ay po, promote ko lang po pala ang pangalan ko sa Facebook. Aaron Ching Villegas, tsaka pakipollow po yung page po namin, Unfair Clothing. Maraming salamat po. Tsaka, for one thousand pesos goes to Maritig National High School!
At ang nanalo ng two thousand pesos ay ang napakagandang school. Lahat ng mga nag-aaral ang gagaling!
Matalino. Matalino.
Lahat matatalino! Ang gagaling pa ng mga teachers! Mga top-notcher! Congratulations to all the beautiful people of Carmona!
Hindi pa pa.
Ang susunod na mananalo ay ayaw magpaawat ng mga estudyante. Magaganda at guwapo. Mat matatalino. Enjoy na enjoy si Doña Victorina sa mga ganun. Feeling niya close na talaga lahat. Nakalimutan naman niya kanina yung Humpty Dumpty eh. Magkano po ito, sir? two thousand. Ay, three thousand pesos. Congratulations to Balibago National High School. Congratulations.
Pakihawa ka. Yan. At ang nanalo ng three, four na, ang hindi magpapakabog na eskwelahan, ang pinaka mabait, mga Diyos, humble, mababango, walang iba kundi ang Cabuyao National High School!
Parang naamoy mo sila.
Marurupok! Marurupok! Marurupok!
Okay! Sa lahat ng students, sa lahat ng teachers, sa lahat ng S P K officers at sa lahat ng estudyante, muli ang aming pasasalamat. Mag-iingat po kayo pag-uwi. Salamat po. Salamat po at mag-iingat ang lahat pag-uwi. Pag-check ng mga gamit bago umalis.